What's up, mga kakilid ko, Charis? Slice mo ko karne ko. So, mao na itong sudan for today's video, no? Taman tay sobra nga karne. So, ato na din siyang lutoon kay after 48 years, Charlie, dili bitaw. <laughs> So, nabinlan tag karne. So, ato na ni siyang hotdog nagluto, no? Ato na ko na ni siyang i-pork chop daw ko, no? Daw, kay na nag-request, Charis. So, mao na itong sudan for today's video kay puriya buyag na hurot pa na nga itong baligya nga sudan. Pero gamay ra gud kay giluto. Pero may na lang kadungag sa tong pangbayad ug mapohon. So karon ato na rin siyang i-slice, no, mga kakilid ko. So ingon na gyud ang ato ang life, no. Pagkahuman sa buntag, digamo na po nila pagkahapon. Oh my God. Pero wala pa ra gyud tas kinabuhi, mga kakilid ko, kay ingon na naman jud atong kinabuhi gyud. Tamang slice slice lang taan ni, mga kakilid ko, kay para mo gagmay ni sa kay pork chop ba yan, no? Dapat pork chop nga baga. Dapat nipis jud na siya. But how jud siya? Baybayron sa nato ka para mohait ni gamay atong kutsilyo, no. So matangan lang kita maduga ini magluto, mga kakilid ko, kay nahanas sa kita aning kusina, no. Ay, sobrang na pud kanipis. Pero bites na na, pwede na na, mga kakilid. Ito ra ni siyang slice slice og nipis. Kaya ato ni siyang prituhon daw kuno. Is may na lang natin sudan karong gabi una. So mao na ni siya atong pang last in town nga konsumo for today's video. Siyempre, gimiyo na po ta aning karne og dugay-dugay na to kakaog karne. Makakaon na kita karne, no, pag naay mga birthday, ay ma-bring home. <laughs> Char lang. Okay, mahal ba ito ang kilos karne karon, mga kakilid, oy? Sa unsa naman ni nagsige naman lang ni pamahal, oy, nya ang kuan lisod kay pangitaong kwarta, Jesus. So dawat-dawat na lang jud ta ani kay mahal naman jud ang mga palitonon karon. Asa naman ning gisaad nga 20 kilos ang bugas? Wa tay mahimo kay mao naman gyud na. So ato na ni siyang lutoon para makakaon na tong mga sako. Ato lang ni siyang nipson. Daghan naman ni ba? Hindi maluto na. Dugay na po ko kakaon na ning prito nga kuan kuno hay pork chop daw kuno. Mo kada iyan nahuman na na iye. Lata sa iya nga mamuman siya kanta. So ato ra na siyang gagmay-gagmayon para makaluto na dayon ta sa ato ang pangpanihapon. Nipson ra gyud na siya, mga kakilid, kay para dali ra na siya maluto. Ito nga na siyang kuan na. Nga pison na na siya. Guman, prituhon na dayon. Kamo, nagluto, naghikay na ba mo diha, mga kakilid? Nagluto na pud mo.